Nangyari kay sir yan, yung sa kapatid nyo?
Yung dati na kasi siyang may kuan, may history ng cancer sa Yeah.
Isara ko lang, ma'am. Okay lang? Eh, okay. Nandiyan naman si sir eh.
May cancer sa cancer.
<laughs>
Eh, gusto mo siyang tanungin mo na lang.
Ayan po yung may sakit.
Siya na lang tanungin mo.
Sir, kuha ka ng ano, tubig po sa baso, tapos lagyan mo, sir, ng kunting asin lang na para ka nagluto ng itlog. Huwag pong marami, sir, ha. Kasi po kakargahan ko po yan ng Latin.
Dati sa land.
Ayan. Up. Punuin niyo po, sir. Punuin niyo po.
Hindi siya pwedeng uminom. Pwede niya ilalagay, kasi hindi siya pwedeng uminom.
Bakit?
Ilalagay, may tubo siya.
Pwede naman po i-ano sa...
Doon niya tubo.
Opo, opo, opo.
Okay.
Sige po, lagyan niyo po ng Opo, kunting asin lang, sir.
Konti.
Sige po, sige.
Yung siya, may dati nang may cancer, pero na gumaling yon.
Opo.
Sabi na more than 10 years ago.
Opo.
Tapos nung July na andito kami nung kapatid ko, nung ditong July lang, siyang naandun siya, na emergency siya, may nagkakaproblema na siyang maglunok.
Opo.
Hindi na siya makalunok, pero dati kumakain pa rin.
Opo, pero nanggaling na to sa ibang manggagamot o ako lang?
Hindi, ako, ikaw lang.
Okay.
Kasi sabi ko, bakit naman ganun? Nasabi ko ganyan, paano andito kami?
Opo.
Parang nai-ER siya at hindi na makalunok noon.
Okay.
Yung bituka, ini-expand para lang siya makalunok o makainom.
Oh, o sige, bibigyan ko po siya ng ano, ng anib.
Eh, ang yun lang yung
Dalhin niyo na lang po sa kanya, no? Bigyan niyo na lang.
okay.
Tapos yung tubig, hinihintay ko. Lalagyan na raw po ng asin eh. Saan bansa to?
Sa California.
California.
Yeah.
Sir, yung asin na ano mo na sa tubig po? Okay. Pakitutukan po yung bunganga ng baso at kakargaan ko. Ng camera po, camera. Tutukan niyo po ng camera. Medyo ano mo, sir, kailangan yung bunganga ang maanuhan ko po eh. Hindi ko po makakargahan yan.
Mabong, masarap.
Paki ano na lang po explain.
Ata ni camera, ikwa itapat mo. Pabalik mo nga, hamo kay ata camera mismo, ta cellphone mo.
Hindi ko po
Yung bibig.
Amom di ajingiwa na, amom data ni okay.
makakargahan eh.
At sikak umbis nga kwa nakakabit ket tarupam, ipabaliktad mo tayo ti kwa na hanga hamo itutok kanyam, itabasom nga ika itapat data ka ang kwa cellphone mo. Wasit pay.
Ayan.
No, papan kanyam. Hanga nakatutok. Hampay lang. Hanga makita. Made. Papan kanyam. Ay, ipapam mo kanyam, ay, guyod mo kanyam data camera. Ah, data may ata.
Ayan, yan, yan. Yan, yan, huwag mong babaguhin, tay.
Ata, kasta, kasta, kasta. Kasta lata.
Pangalan mo? Pangalan mo, huwag mong babaguhin. Tama lang yan. Pangalan?
Bagan mo dyan agan mo. Carlos Kapitulo.
Okay.
Okay na po. Ma'am, yung tubig mo kailangan ko rin, ano yun, kargahan din. Kasi magkaiba po kayo ni sir eh.
Okay.
Yang tubig niya, paki-explain na lang, wag uubusin agad-agad. Kung kayang i-ano sa tubo ka mo, doon na po ilagay.
Aha.
Pero wag pong patutuyuan yung tubig. Ibig sabihin, kailangan araw-araw nakakarga nyo na refill.
Konti, doon niya ilalagay sa tubo.
Opo. Opo.
Basi-basi, tikamto ka no malpas.
Tubig niyo po.
Ikabil mo dito tubo,
Pangalan mo, ma'am?
Julie Kapitulo.
Okay. Ma'am, ito rin. Wag mo paubusan.
Agor gabi.
Refill ng refill.
Okay.
Okay, pag-iisahin ko na po. Yun ang sabi ng bantay ko. Paa po dito. Tapos bigyan ko na lang po kayo ng anib, ma'am.
Adi ni kwa.
O, ito po ha, ma'am. Papel lang yan ha. O, anipis, no?
Okay.
Pag-iisahin na natin para matapos. Kaibigan mo lang, ma'am, bumibira sa'yo. Bali, nagbayad ng 10,000 para unti-untiin ka.
Ako?
Opo. Sa kanya po, ipag-iisahin na lang natin.
Hindi. Para hindi ko mag-anak.
Opo. Hindi po. Hindi. Ito po ah. O, sakit doktor po yan ha. Pipisilin ko po ito. Pikit, ma'am. <clears throat> Wala. Alam mo, pinipiga ko, ma'am.
Yeah.
Okay. Ibig sabihin, ma'am, wala po kayong sakit doktor. Ito naman po ang duwending itim, dalawa. Medyo masakit nga lang, ma'am. Yan ang duwending itim.
Ay.
Yan po ah.
Aray!
Ito naman po ang kulam na kaibigan mo lang. Pero ito po hindi marunong magkulam, nagpagawa. Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Puh! Alisin mo, nilagay mo rin sa babae ha. Aalisin mo na. Aalisin mo na pala. Aalisin mo na ha. Sagot! Aalisin mo na. Huwag niyo pinapahirapan tong babaeng ito ha. Nagkakaintindihan. Pati si Sir ha. Ah! O dalawang kamay. Baklas mula sa ulo. Bababa. Ayoko nang ginaganyan yung mga taga-California ha. Namumuhay ng maayos tong mga to. Babaklasin mo na. Sagot! Ha? Babaklasin mo na. Sagot! Sige, baklas, baklas. Baklas! Tanggalin mo lahat yan. Nanggigigil ako sa'yo. O, hindi ko inaano yan, no? O. Po! O! Sige pa, hindi ko pinipisil yan, no? O, dikit lang yan, no? Tanggal mo yan, ha? Sumagot ka! Tanggal mo lahat! Ha? Sagot! Tanggal mo lahat yan. Sige. Gagaling to? Gagaling! Gagaling na. Ano? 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 Gagaling na. Sagot! Gagaling na. Ha? Oo. Yung sagot na maayos, gagaling na?
Ha? Gagaling na. Ah! Papatayin kita! Sige. Ay, wag mo ko inaano. Nagagalit ka ba, ha? Sige, baklas, baklas. Ang dami mo nilagay. Sige pa. Puh! Oh. Hindi masyado dikit yan, no? Puh! Oh. Mainit? Mainit. Ah. Oh, babaklasin mo na pala. Babaklasin mo na. Ah. Oh, sige, sige, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Hindi ako natakot sa inyo. Tatlo kayo bumibira. Sige. Sige pa! Tanggalin mo lahat yan. Hindi ako natakot. Pati kay sir. Sige. Sige pa. Walang iya kayo. Bira kayo ng bira, ha? Sige, sige. Tanggalin mo lahat. Kaibigan mo to, di ba? Di ba? Oo. Ano? Bistado ka na. O sige, baklas, baklas, baklas. Sige pa! Tanggalin mo lahat yan. Hindi ako natakot sa'yo. Nanggigigil ako sa'yo. Kunti na lang. Kunti na lang! Sige, sige pa. Sige pa. Sige pa. Pasensyahan tayo. Papatayin kita, hayop ka. Kunti na lang. Sige pa. Sige pa. Lubayan niyo to, ha? Lubayan niyo to, ha? Lubayan niyo, ha? Ha? O, kunti na lang. Sige, pasensyahan tayo. Panginoon kong Hesus sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo upang patayin ko gumagambala sa pamilyang ito. San ni Fratri, Sakmek? Aray! Ah! Pangalan nito? Julie. Sa ngalan ni Jesus, Julie, balik. At madam, madam, madam. Tubig po, inumin niyo po yung nakargahan ko po. Okay, shoutout sa lahat. Nandito ako sa mall ng San Fernando. Shoutout sa Team Supremo, kay Apocar, Jed, Judel, Gerald, mga Team Supremo ng Silay City, Bacolod. Shoutout kay Apo Chalyn, Apo Eric, Apo Car, ay, Apo Rap, tsaka kay Apo Marvin, then kay Apo Kent. Mga team Apo po yan, kay Apo Rosita, Mamelo Ligario, at kay Sis Maika, kay Brother Janjan. Maraming salamat po. Sana ho, yung mga video natin lumaganap pa sa mga tao para marami po akong matulungan ang Team Supremo at saka Team Apo Chalyn. At sana ho, huwag nyo i-escape yung mga video ko para po makalikom tayo ng kunting budget para makatulong tayo sa kapwa. Muli ako, Team Apo Eric, Apo Chalyn, magandang umaga. Puh!